Naiyak sa tuwa sina Bella Padilla at Angelica Panganiban matapos ikasal ni Kim Chiu kay Paulo Avelino. Sila ang pinakamasaya sa bagong journey ng aktres. Alam na alam nila na matagal nang hinihintay ito ang bumuo ng sariling pamilya at maiharap sa altar. Napakasaya ng lahat, especially ang mga malalapit na tao kay Kim Chiu. Saksi sila sa mga luhang inilabas ng kaibigan noong panahon na nasasaktan ito kay Xian Lim. Deserve na deserve na makahanap ng true love. Real na real ang KimPau. Ayon nga sa mga reaksyon ng fans, napaka-pure ng couple na ito. Sobra ko silang mahal. To the point na ipaglalaban ko sila sa mga naninira at pilit pinaghihiwalay ang dalawa. Marami ng sakit na pinagdaanan si Kim Chiu. Hayaan na natin siya na maging masaya sa piling ni Paulo Avelino. Ipinakita naman kung gaano kaseryoso at willing pumasok sa buhay pamilya. KimPau, the best kayo. Lagi namin ipagdarasal na mas tumibay pa ang nabuo ninyong relasyon. Mahal namin kayo. Nakakataba ng puso ang mga reaksyon ng mga supporters. Thank God, ipinagtagpo at itinadhana sila ni Lord. Pakatatag sa bagong tatahakin. Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.